Good morning, Manong. Manong, ano nga pangalan natin?
Ako si Nerio Manya, ma'am.
Ilang taon po kayo?
forty-nine years old.
Taga saan po kayo, Manong?
Taga Purok Patro, Kangsuran, Busongon, Tubigon, Bohol.
Anong pangalan ng anak mo, Manong? Yung may sakit.
Rizame Umanya, ma'am.
Ilang taon na po si Resami?
Dalawang pung taon
At kailan po nagsimula yung sakit niya?
noong ika
Ilang taon siya nung nagsimulang kasakit siya?
yung two thousand seventeen,
two thousand seventeen, meaning almost five years na po niyang dinadala yung sakit niya.
ah, oh, two thousand eighteen di, ma'am.
Mm, matagal-tagal na din pala, Manong, no?
Oh, matagal na.
Mga ilang buwan na po siya ngayon nakaratay sa ospital?
Limang bulan, buwan na, ma'am.
Limang buwan na?
Mm.
Ano bang naramdaman niya ngayon?
Ah, hindi maka hinga kung walang oxygen at saka makina.
Meaning, nandoon siya sa I C U.
Oo.
Kawawa naman si Resami. Pag Manong, may pinapaabot na pira yung Amazing Yagz Charity, piso mula sa puso ng APOKOY Vlog, May Mayra Cabanban Montijo, Gracie, Gracie Gogohol, at Tem Lintik na two five. Ano yun, Manong, yung, yung piso mula sa puso ng APOKOY Vlog, pinapadala nila yung, yun kasi na nakita nila sa Amazing Yagz Charity na yung video from Amazing Yagz Charity, at saka nag-decide sila na ipapadala nila sa iyo yung tinutulungan ng Ate Grace nila kasi naawa sila. Anong masabi niyo, Manong?
Ah, maraming salamat sa Apo, ah, Apo, ah, thank you sa Amazing Vlog Charity. Piso mula sa puso ug APOKOY
Vlog.
Vlog, Mayra Kaba, Cabanban Montijo,
Gracie Go.
Grace Sigo Gohol, Team Lintik.
Go.
Maraming salamat sa inyong tulong.
Uh, daghang salamat kasi magabayan ang aming panggasto sa ospital.
Mm. Oh, sige Manong, sana kahit konting ano, halaga lang yan, makakatulong yan sa araw-araw niyong panggastos papunta sa Tagbilaran. Mm, sa pagkain, pam- pamasahe.
Ah,
Mm. Sino nagbabantay ngayon?
ah, yung asawa ko, ma'am,
Asawa mo. Ano nga pangalan ng anak mo, Manong?
Rizame Umania.
Resami Umanya. O sige, pangumusta mo na lang kami kay Resami at sana magpagaling siya, Manong, ha?
Opo, ma'am.
Mm, sige, thank you po, Manong.
Kuya, naway gumaling na po ang inyong anak. Muli, nagpapasalamat po ako kay Ate Grace, Amazing Yags Channel, sa patuloy po ate na pagsuporta sa charity, Piso Mula sa Puso. Walang sawang pasasalamat ate. Si Papa God na lang pong bahalang magsukli po ng inyong kabutihan ng inyong buong pamilya. Naway i-bless pa po kayo lalo ng siksik, liglig at umaapaw na biyaya. At salamat din po kay Ate Alice Zoilo sa pagpapaabot ng tulong para kina kuya at ang kanyang anak. God bless po ate at ng inyong buong pamilya. At salamat din po kay Mother Lintek, ang ating Rena, na laging nandyan nakasuporta sa ating charity. We love you, Mother. Sumuli, salamat po sa lahat ng sumusuporta at sa mga sponsors po, hindi ko na po kayo maisa-isa. Salamat po sa patuloy na pagsuporta sa Piso Mula sa Puso. So, si Papa God na lang pong bahalang magsukli ng inyong mga kabutihang loob. Salamat po. We love you.